Alright, so mga kaRoadie, it's your boy on the road again. It's Rodek. On the way tayo papunta ng Mandaluyong sa Flare Tower. Meron tayong ka-deal doon. Meron tayong uh, titingnan na action camera. Another GoPro Hero six. Yan. Kailangan kasi natin ng uh, another uh, action camera uh, pang backup. Kasi isang camera lang ang ginagamit natin ngayon. So meron tayong nakita sa carousel. Na-browse natin yung unit. Looks good. Mukhang bago pa. Dinoble check na natin yung uh, unit. Uh, pero mas maganda ma-check natin uh, sa actual. So ngayon nandito tayo sa may Chino Roces, Makati. Bali, um, galing tayo ng Makati Square. Tumambay sandali. Kasi ang usapan namin ng uh, seller ay five P M So manggagaling pa raw sila sa labas. At uh, mag-i-inform sila sa akin kapag malapit na sila dun sa condominium. So nag-text na sa akin si ate. I think uh, babae yung kausap natin, na malapit na raw sila. So gear up na tayo. On the way na tayo ron uh, to check the uh, GoPro Hero six. And hopefully sana maganda yung uh, maging outcome nitong lakad natin para di masayang. And then uh, mamaya meron pa rin tayong duty. Ayan, so walang katapusan duty, walang katapusan trabaho to. So ang usapan namin ni ate ay um, seven K. So from ten thousand na original price, na tawaran natin ng uh, seven K. Pero syempre depende pa rin yun kung talagang goods yung unit. Kasi baka naman, alam mo na, sablay. Yung seven K is malaking pera na yun para sa akin. Um, pinag-ipunan natin yun. Tsaka talagang kailangan ko din ng uh, isa pang camera kasi napakatagal na ng camera ang ginagamit natin. Hindi natin alam, anytime soon baka bumigay. Maganda yung meron tayong backup. Alright, so mga kaRoadie, it's your boy on the road. Samahan nyo na ako sa biyahe ito mga kaRoadie. Dyan lang kayo. I'll be back. So malapit lang naman to. nineteen minutes. Ano, travel time natin. Tapos yung travel distance is five point nine kilometers. So napakalapit na naman Mandaluyong dito sa location natin sa Makati. Saglit lang tong biyaheng to. Alright. Mukhang wala pa masyadong sasakyan, ano. Pero mag-aalas singko na, four thirty. Wala pa masyadong mga sasakyan dito sa Makati. Sakto. Naka-green. Let's go.
So pagdating natin ng Kalayaan flyover, akyat tayo ron. Tapos baba tayo sa may Cubao. Lang, minalas pa si Pops. Nahuli. Paano galing siya sa maling lane? Kakaliwa pala siya, doon siya nanggaling sa may second lane. Mahuhuli ka talaga niya, boy. Dito ka pa naman sa Makati nagkalat. Ang daming enforcers dito. Ayaw. Ayaw kong pumasok dyan. <laughs> Mamaya may nag-aabang dun sa dulo. Oh, hayaan mo na sila. Ayaw ko makisali. Okay, so ito, tinetext ko na yung kausap natin. Ayan. Para alam natin kung saan tayo pupunta. Let's go, let's go, let's go. Kakanan tayo dun. Pagkatapos bandang kanan yung ano, yung uh, Flare Tower. forty minutes na lang. Let's go. Matraffic na dito sa part na to ng EDSA. Mandaluyong area. Dito, kanan tayo dito. Ito na. Flare Tower. Baka dito. Saan ba? Flare. Tingin ko ito. Itong condominium na to. Let's go, diretso pa tayo. So ito. Ito nga yung Flare Tower. Ayan o. Hindi ko alam kung makakapasok tayo ron eh. So dito tayo maghintay. May waiting area naman dito. Actually pwede na rito siguro. Wait lang natin yung ano, yung uh, reply nung kausap natin. Naka black shirt. Dito po ako sa sa labas. Dito po sa labas ng Flare.
Yeah, tama yung hula ko. Babae yung kausap natin. Hello po.
Yung GoPro buyer?
Yes po.
Ah, okey, okey.
Ah, okay po. Ah, dito na lang po. Check ko na lang po yung unit.
Ah, sige, sige, okey lang.
<laughs> Ito po yun.
Pero alam ko naman may na-charge ko yan nung last time bago ko siya, pero hindi ko alam kung na fully charged.
Ah, okay po. Sige po, check ko na lang po, ma'am.
Oo.
Yan. So, lahat po to gumagana.
Oo, lahat yan gumagana.
Lahat po siya gumagana. Pati po itong remote.
Kaya lang oo, pati remote.
Yan, dalawa yung battery.
Hindi na lang kasi talaga siya ginagamit lately, eh.
Mm. Dati po nag, ano po, personal lang.
Personal lang.
Personal lang po. Original battery. Yung dalawa. Sa Singapore niyo po ito nabili, ano? Sa, sa Singapore niyo po nabili?
Ano, ano, ano? Mm, mm.
Actually, ito yung unit. Asan yung unit? Ah, ito po yung unit.
Oo, nandiyan ko ata nilagay.
Ah, check lang natin yung unit.
Kasi 'pag sinama-sama ko baka magasgas yung ano, eh, yung lens.
Ah, opo. So, wala po siyang battery. Nakalagay na.
Oo.
Lagyan na lang na. Ah, yung memory naka-ready na. Okay. Testingin natin. Physical, uh,
Actually, 'pag pinress mo, ano na yan, eh, recording.
yeah. Ah, actually dito.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm. ninety-five percent battery. Yeah, recording. Saving, yes. Okay naman. Wala akong nakikita ang diferensya. Sa labas, makinis. Yung lens niya. Yeah, actually nakatanggal po ito eh, no?
Hindi ko alam, eh, hindi ko siya <laughs> ginagalaw.
Yeah. Hero six Black to, di ba?
Oo, oo.
Ah.
Hindi ko siya <laughs> hindi ko na na ano.
Yeah, okay lang po. Okay. So, okay naman. Mukha naman siyang okay. Power off. Hmm. Balik natin siya doon sa lalagyan. Ano pa iba, yung ibang accessory niya ay, ah, ito yung case niya. Ito po isa para sa sasakyan, ano?
Yung ano yan, eh, hindi ko alam, eh.
Para sa car? Sa, sa dashboard.
Kasi nung binili ko siya, meron siyang casing tapos yung box tinapon ko na, kinip ko lang yan.
I think parang sa dashboard siya. Ah, okay. Mm, so, yun ang kasama. Cable.
Tapos ito, ito pang charge nito.
Yeah, opo. Sige po. So, ito yung ano niya, silicone na case with lanyard kasama. Silicone case. Yeah, okay. Alright.
Sige po. Uh, I think we have a deal. <laughs> Wala lang yung box niya, no?
Oo.
Yeah.
Kaya sinama ko na lang.
Okay na. So, kukunin ko na to mga kaRoadie. Kasi kailangan natin to. And besides, okay yung unit. Dito ko na po ilalagay. Yan. Kayo po ano? Ano po ang pangalan niyo, ma'am?
Rachel.
Ma'am Rachel. Ah, Ma'am Rachel. Magkano po yung usapan natin?
Seven.
<laughs> Seven. Three. Oh, three. Six. Seven.
Thank you.
Okay po, ma'am. Thank you po.
Sa Laguna kayo nag-work?
Maraming salamat. Opo, doon po yung work ko sa, sa Laguna.
Sige, sige. Thank you, kuya.
Uh, thank you po, ma'am. Ha? Nice. Thank you po. Salamat. Yeah, okay na mga kaRoadie. Na-check natin ng mabuti yung uh, unit. And makinis. Makinis siya. Pumasa siya sa aking standard. Yan. Okay na. So, babalik na tayo. Meron pa tayong work later. So, meron tayong uh, backup na action camera na magagamit sa ating pag-moto vlog. Yeah, importante kasi yun eh. Importante kasi yung uh, meron tayong backup. Tapos, ang kinuha ko ay same Hero six pa rin. Para compatible sila. Tsaka, tested ko na yung Hero six, matibay. So, we're going back to work. Set lang natin yung map natin. Kasi hindi ko kabisado yung pasikot-sikot dito. Yan. Alright, let's go. Mabait kausap si madam. Nung uh, nag-umpisa yung conversation namin, nasense ko kagad na okay siyang kausap. So from ten thousand, tumawad ako ng seven thousand. Walang problema. Okay kagad si ma'am. Alright, so mga ka-Roadie, it's your boy on the road, Rodek. Thank you for watching. That's all for today's vlog. Pinicture lang natin dito sa vlog na to yung uh, pagbili natin ng second hand na GoPro Hero six na magagamit natin sa ating pagmamoto vlog. Kailangan natin ng uh, another action camera, and then ang pinili nga natin ay Hero six. Hindi na tayo nag uh, Hero seven, Hero eight, and Hero nine. Okay, so yun lang mga ka-Roadie. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin. Tapos yung bell, huwag niyo kalimutan pindutin for more updates sa mga video pa natin darating. Okay, it's your boy on the road, Rodek. Stay safe, ride safe everyone. Peace!